Magmukbang ka, kulang yan.
Hi guys, magmukbang tayo. Ito lang. Konti lang.
Hindi yan mukbang.
Kunti ba dyan?
Diet eh.
Saan yung talong okra mo?
Titikman ko muna. Ito lang muna gusto ko.
Hindi, sausaw mo yun sa bagoong walang lasa. Kasi yung ano niya, yung asin.
Okay lang yan. Huwag mo ko turuan. Ako nagmumukbang.
Nahiya ako. <laughs>
Uwi na ako, baby, ba?
Uwi na daw siya. <laughs> Ikaw na.
Pwede mo eh.
Tikman natin adobo.
Ate, di ba na talo may video ka?
Iya naman kay ate.
Ilan? I-on mo na yun, mag-video na tayo, oh.
Tago mo.
Sabi nga. I-ano niya yan, i-YouTube niya yan eh.
Wala pa si ano, wala si Melody.
Sana yung ano mo na, ibalik mo.
Kumain na rin kayo.
Oh, kain na, baby. Uy.
Ako nakain ako, uwi ako.
Ay, grabe kayo.
Hindi, umulan kasi, lakas ng ulan.
Inipit niya yung ano, oh.
Kaka...
Pinapauwi nga sila ini.
Hindi, niligpit ko lang.
Kumakain pa ako eh.
Ako uwi.
Hindi yung bag ba naipit? Okay na.
Ito.
Hindi ka, saan magkita?
Hindi ka makain.
Iti ka, iti kagarod. Apa nagadayo?
Hindi ka makaon?
Nagadayo. Iti ka. Gracia.
Kain na kayo.
Sino wala pa sila?
Marami sa dito.
Oo, tama yan sa
Ayan, diet siya. Hindi siya kumakain.
Ano yan si baboy, Ken?
Are, oh, ay, baby, makunik ka, are, oh.
Diet nga.
Yan ang ano namin, igudo namin
Hindi ah.
Pinatay niya, paano tatawag sa jowa?
mga Ilocano. Original na ano.
Igado. Wala? Ate lagi mas igado.
Anong luto to?
Original na movie sa Ilocano.
Igado. Ilocano.
Igado.
Igadong Ilocano.
Eh, hindi ka magkaon?
Kadere.
Ganyan cellphone mo baka magagano.
Doon ko naman ako
Oo, hindi ko alam kasi nag-ano kasi.
Cellphone mo.
Di ba?
Damo na.
Apay.
Video na.
Hmm? Nag-blur.
Oo.
Ah, ah.
Hindi ko alam ang mga
Kaya? Duwata.
Ang sarap.
Anong manghang?
Wala?
Mm.
Manghang yung hipon ka?
Ang sarap ng adobo.
Okay lang.
Malasa.
Dito kami. Video pa nga mga.
Ikaw nagluto nito, Ate?
Si Ren. Ah, si Ren. Si Lene. Ah, si Lene.
Ako.
Ang nalay.
Salmina.
Si Lene, siyempre.
Hindi hindi ko naman nagugulay, no?
Kailangan, ay ako sa cellphone ko na madumi.
Ay, akala ko ano yan.
Hindi, ang hipon, requested by Ren.
Tapos may isda na ano, bilo-bilo. Visit ka. Tapos may ano, eh hindi lang naman nagugulay ito eh.
Tinignan ko kanya, kala ko Naman sa Tina ko nakita.
Kumain ka naman ng gulay, uy, para ano. Tapos may ano, walang tuyo, kaya nilagyan ko na ng piniritong isda.
Ano, girl?
Ang sarap.
Ang ano?
Nakikikain lang ako linggo-linggo kasi wala akong pambili ng pagkain.
Damo, reklamo ang puta.
<laughs> You know?
Nung linggo di ka sumama.
Ito naman na kaya.
Igado.
Ate, nag-message.
Thank you, Ate Ni Ate.
Kala ko busy ka.
Ate natin.
Wala ah.
Na-message nga lang ako ni Rose.
Saan ka na?
Wow!
Ano,
Ha? Ano? Hindi maulan, hindi mainit dito, maulan eh. Hindi ka magkasakit dito.
Basta na nga kami, kamo.
Wala kayong ubo dito at saka yung ano.
Oo nga, maganda yung panahon. Walang...
Magandang panahon.
Oo, maganda panahon eh.
Aba.
Deliver na sa
Hindi! Mag-ano ka, di ba?
All branch yan. Wala akong nahanap.
Newton ka, di ba? Tapos one bus stop. Ay, alam mo yung sasakyan namin ni Madam Jima? Tapos dito ka na bumaba sa Tanjong Katong, oh.
Pag ayaw ay. Pag gusto, pupunta yan, dami pang
Original version. Ilocano.
Di ba Newton? Tapos sakay ka sa 54, one bus stop.
Ah.
Tapos baba ka doon sa Brown Line.
Lagyan mo na ng music.
Tapos hintayin ka lang namin dito sa may Alto. Ha? MRT sa Tanjong Katong, ha?
Ang sarap ng adobo.
Okay, bye, see you.
Hmm?
Sarap ng adobo.
Seryoso?
Mm. Sarap ito to.
Oh, recipe ng pinsan ko ba, hiningi ko. Sabi ko, turuan mo ako sa adobo mo.
Wala pa biya mo eh?
Ang tab ng lips ko.
Ano yung adobo niya? Ha?
Wala pa biya mo?
Gutom ako guys kasi ang layo nung nilakad ko para marating to.
Why pa nagsimba pa dyan?
Sususulitin ko yung pagkain.
Oh, kaya pawis na pawis ka nga, oh.
Si Josa yung tinawagan ko. Sundo ka daw dun sa gate.
Namumuti na nga buhok ko.
Sabi ko, bumaba ng sa Tanjong Katong.
Highlights.
Tapos, sa Alto, alam niya na yun.
May highlights na nga, girl. Ako din, girl, ah. May highlights na din.
Bakit pa susunduin mo? Taga dito naman.
Hindi niya alam, nakalimutan ko.
Gusto ko yung adobo.
Ay, sus! Diyos ko!
Sarap.
Hindi makalimutan.
Tapos pagdating niya ka mamaya sa may Tanjong Katong, sabihin ko, exit 1.
Akala mo mga hindi nakatira ng makina dati ba na...
Ay, alam mo, Alto lang.
Baka ayaw na pumunta ah.
Alam na nila.
Bebe, pag ayaw, ayaw. Pag gusto yan, gusto, wala nang maraming...
Nakalusyon na ga. Eh, nakalusyon na yun, ah.
Ah!
Nakalusyon siya eh.
Nagulodyo na?
Pumunta lang siya ng ano, sabi ko, sa yan, Newton. Diba Newton siya?
Ang init.
Oo, Newton din ito.
Tapos mag-54 lang siya, tapos mag one bus stop lang siya, tapos naog siya sa may brown line, sabi niya,
Pawis ko tumutulo.
Kante, dala kay Bebelo.
na.
Bantayan niyo talaga yun.
Wala niya na na.
Kaya si Ate, basta madumanan sa Amerika.
Kung gusto niya Newton, 48 bus. Bakit ba? 48 bus na lang siya, diretso na dyan. Oo, 48 bus.
Ay.
Pinsan ko sa Newton ako, ano.
Hindi ah. Ato sa ano ba, sa MRT lang siya sa brown line.
Pag nasa Newton ka lang, 48 bus, diretso na yan.
Bye.
Sabi, mapanjay pa.
Alam na.
USA.
Wala ko kay
Sila
Baboy ba ito, madam? Manok? Manok ba ito, madam?
Mamoy, mamoy na, mamoy.
Baboy! Yan ang igado namin mga Ilocano.
Baboyan ha?
Di ba yung sa igado ng ano?
Manghang, manghang.
Hindi. Hindi ako mahilig sa manghang.
Okay.
Newton eh, number 48 bus, diretso na yan dito.
Tayo uusok.
Labing no?
Di kayo?
Oo na lang dito.
Ito, oh, yung
Hindi yan diretso kasi brown line to.
ay, specialty nila.
Ha?
Brown line.
Bus nga! Number 48 bus.
Ang munggo salad dahil
Diretso na yan dyan. Galing ka ng Newton. Doon ako pumunta sa pinsan ko nandun.
Pag may background music kayo.
Huwag niyo na kasing pilitin.
Hi, Jen Molina.
Ayaw.
Isang sabi lang, di ba?
Hi, Melvin Bautista.
Ayaw, ayaw.
Busog na ako, guys.
Alam na yan kung gusto niya.